So hi guys! Kakain tayo dito sa taas sa aming bukid. Azad Kashmir, Pakistan. Narinig ko yung mga ibon lang. Tunog ng ibon. Hi! Halika dito. Boyfriend ko, pakilala ko sa inyo. Ang bago kong boyfriend.
Hi.
Charot lang. <laughs> Mahulog pa tayo dito sa third floor. Kamatay. <laughs> Ay, Diyos ko. Mahulog pa tayo dito. Nag, nag-inarte-inarte pa tayo dito sa bukid niya.
Yusko no, Yusko.
Kakain lang naman tayo ng munggo with isda at saka with chicken.
Chikod, chikod.
Na maraming bawang, na maraming sibuyas. Munggo guys, kain tayo dito sa how fresh air. Hindi na kailangan ng electric fan. Dito ko nilagay yung plato kasi may ano, may sabaw, madumihan yung aking ano.
Oy, sbaila. Edro अच्छा वो चीज थके ना वो चीजें सटे ना पर बनाने का कोई। ए सटियन आवा। ए तोते सना ताए तुम्हारे।
Kain po. Ano daw? Ano daw?
Why you tapan? <laughs>
Hmm? Ano daw?
Sir bakri going go taas lahat.
Hmm.
If Pathan come na ask him that bakri they holy there.
Hmm.
Yesterday paid one five hundred. Our white bakri. Then Gujar white barota. Main julia हूँ
Mamaya ibalik mo, ibaba mo to ha.
Ano baba mo? Ano baba mo?
So,
मैं जुलिया दुकाना पर ओए। Mamaya po ito, mamaya gabi. Balik ako. Ito lahat.
dalhin mo sa Yahya.
Magulay muna tayo sa kabulad mga sis. Galing sa kasalan. Ilang araw din kain ng karne. Pag ako pa naman pag may kainan, kinakain ko talaga yung kambing. Kasi hindi kami nakakabili ng kambing, mahal, one five. Manok lang nabibili namin lagi. Ay! Bun! Ah! Ja, cha, cha na, dagana, jaw! Dagana, cha, cha, jaw! Jaldi! Dagana, cha, cha! Yung aking video kanya tagilid. Ano kayang forma nito? Huwag lang galawin ka aking stand kaya. Dahil mongge chawel! At! Tanong niya akong sa ano daw kinain ko. Season ng langaw sa amin mga sisi pag mga mainit ang panahon. Langaw na season. Utan-utan lang. Gulay-gulay muna tayo. Pag may sabaw, gulay, iba talaga yung busog mo, no?
Partnera ng isang galon na tubig. Malamig. Solve. Natagilid na talaga yung video ko mga sis. Tingin muna kayo doon oh, sa mga likuran ko. Huwag naman sana mahulog yung cellphone. Oh, parang hindi na naman ako makita. Mag-adjust na lang sa cellphone. Maganda ang view dito mga sis pag gabi. Ay pag ano, gabi tas may kasalan, may ilaw-ilaw. Ay mamaya oh. Kapitbahay namin may kasal. Hmm? Tatagilid talaga yung cellphone ko ay. Ubusin natin tong gulay mga sis, sayang. Pero meron pa ako doon pang bukas. Mamayang gabi.
Kainis man tong cellphone ko eh. Stand pala. Mmm. Sarap ng hangin. Ang munggo kong maraming sibuyas, maraming bawang. Nag-adjust ako sa camera mga sis. Sa gusto pala manood sa mga picture namin sa ano, sa kasal, i-follow nyo guys yung ano, Rosana Ilyas ang Second Wife sa Facebook page ko. Andun lahat ng mga picture sa kasalan.
Iwanan natin yung aso ko. Parang contest lang ah. Thank you for watching mga sis. Mm. Yan ang aking view. Bye! Subscribe our YouTube channel, Rosana Ilyas!